Aries, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan. Ang kulay dark blue ay magsisilbing paalala na ang kasiglahan at malikhain mong pag-iisip ay maaaring magbunga ng mga bagong oportunidad na hindi mo inaasahan. Ang kulay na ito ay nagdadala ng lakas upang mapanatili ang sigla ng katawan at malinaw na direksyon sa mga desisyong haharapin. Magtiwala sa iyong likas na tapang. Ang mensahe ng kulay dadaling kapalaran ng mga numero, number three at number sixteen. Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan. Ang kulay emerald green ay naghahatid ng kasaganaan at katatagan. Sa araw na ito, ang kulay na ito ay maaaring magbigay sa iyo ng balanse sa mga usaping pinansyal at mga desisyong kailangang pagtuunan ng sigasig at tiyaga. Magsisilbing gabay ito para sa pagpapalawak ng iyong mga pangarap. Ang mensahe ng kulay dadaling kapalaran ng mga numero, number nine at number twenty-five. Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan. Ang kulay sky blue ay sumasalamin sa kalayaan ng iyong diwa at bukas na komunikasyon. Sa araw na ito, ang kulay na ito ay magsisilbing daan upang mas maging malinaw ang iyong mensahe at intensyon sa mga taong kaharap mo. Magdudulot ito ng tiwala sa sarili. Ang mensahe ng kulay dadaling kapalaran ng mga numero, number six at number twenty-one. Cancer, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan. Ang kulay lavender ay nagbibigay ng banayad na lakas para harapin ang mga alalahanin. Ito ay paalala ng kahalagahan ng pahinga at pagmamalasakit sa sarili, lalo na kung ikaw ay pagod na, maaring may darating na balitang magpapagaan sa iyong loob. Ang mensahe ng kulay dadaling kapalaran ng mga numero, number twelve at number thirty. Leo, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan. Ang kulay green ay nagsasaad ng matapang na enerhiya at likas na karisma. Magagamit mo ito upang maipakita ang iyong pamumuno at likas na pagkilos sa mga gawain. Ang araw na ito ay maaaring maging pagkakataon mo para makilala sa isang larangan. Ang mensahe ng kulay dadaling kapalaran ng mga numero, number eight at number nineteen.
Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan. Ang kulay olive ay nagpapahiwatig ng talino sa pagpapasya at kapayapaan sa mga desisyon. Ito ay maaaring maging tulong upang mailatag mo ang tamang plano para sa mga gawaing kailangan ng matibay na sistema, panahon upang bumuo ng mas maayos na direksyon. Ang mensahe ng kulay dadaling kapalaran ng mga numero, number four at number twenty-seven. Libra, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan. Ang kulay peach ay simbolo ng kaayusan at pakikipagkapwa-tao. Sa araw na ito, ang kulay na ito ay makatutulong upang makabuo ng matibay na ugnayan at maayos na pag-uusap sa mga taong mahalaga sa iyo. Magagamit mo ito sa pagkakaisa sa trabaho o tahanan. Ang mensahe ng kulay dadaling kapalaran ng mga numero, number ten at number twenty-two. Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan.
Ang kulay maroon ay nagsasaad ng lalim ng damdamin at katatagan sa bawat hakbang. Ang araw na ito ay maaaring magbukas ng pagkakataong makilala mo ang sarili mo sa mas malalim na paraan. Mahalaga ang pagiging matatag at maingat sa bawat desisyon.
Ang mensahe ng kulay dadaling kapalaran ng mga numero, number five at number eighteen. Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan. Ang kulay sunset orange ay nagpapahiwatig ng kasiglahan at pagbabalik ng enerhiya. Maaari kang magkaroon ng bagong sigla sa mga gawain lalo na kung ito'y may kinalaman sa paglalakbay o mga bagong karanasan. Huwag palampasin ang pagkakataong makabuo ng mas makulay na direksyon. Ang mensahe ng kulay dadaling kapalaran ng mga numero, number seven at number twenty-nine. Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan. Ang kulay gray ay sumisimbolo ng disiplina at determinasyon. Sa araw na ito, ang kulay na ito ay magdadala ng tibay ng loob upang malampasan ang anumang hamon, lalo na sa usaping trabaho at obligasyon. Magtiwala sa iyong sariling kakayahan. Ang mensahe ng kulay dadaling kapalaran ng mga numero, number eleven at number twenty-four.
Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan. Ang kulay blue ay nagpapahiwatig ng bagong ideya at bukas na pananaw. Ang araw na ito ay maghahatid ng inspirasyon upang simulan ang mga plano mo sa kakaibang paraan. Huwag kang matakot magpahayag ng kakaiba at makabago. Ang mensahe ng kulay dadaling kapalaran ng mga numero, number thirteen at number twenty-six, Pisces, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan. Ang kulay pearl white ay nagbibigay liwanag sa mga desisyong nababalot ng pagdadalawang isip. Ngayon ang tamang panahon upang buksan ang iyong damdamin at manalig sa kabutihang darating. Mag-ingat sa mga usaping pinansyal at pahalagahan ang katahimikan. Ang mensahe ng kulay dadaling kapalaran ng mga numero, number two at number seventeen.